Ini-straw. Milk tea na ini-straw. Ay, hindi. Kinukutsara. Milk tea na kinukutsara. Oh gosh.
A few moments later.
Firm hard, Daiichi or Dermatex.
Ay, ay, pito, pito. Tapos ano, dimedya.
Ay, manang likas. Para siyang mga cake. Nalalagyan ng icing. <laughs> Ang ganda. So, ayun guys, natapos na yung maghapon. Yes, yung maghapon na ginawa natin today. Yung sinabi ko kanina. <laughs> Okay. Yung mga anak ko na lang <laughs> hindi pa natatapos sa kaguluhan nila. <laughs> Okay. Time check, it's already 8 p.m. And natapos ko na rin yung mga agenda ko for today is, yon, nagpamassage ako. <laughs> Nagpamassage ako sa mga blinds, yon, kasi sinuggest yun ng aking friend na nurse. And natapos ko na rin yung Natapos ko na rin yung bumili ng foam dun sa mismong factory ng mga Uratex.
Factory Lesog.
Yon. <sighs> Magpapahinga muna si CrisChannel and then tomorrow pagising natin, explain ko sa inyo yung feeling at kung ano yung na-feel ko the whole night. Kung effective ba yung pagmamasahe talaga ng mga blinds kasi healing massage daw yun. No needles needed, very natural healing. Sa mga backache, sa migraine, yan, sa mga neck, yes, stiff neck. So, right now, papatulugin ko muna yung mga iingay na angels dito na binagsak ng langit dito sa lupa. So, I'll see you tomorrow, guys. Have a good night.
I love you, Mommy.
Have a good night. Where's the bunso?
Here.
Ayun siya. Kung saan siya nang pupunta. Okay, guys. Bye-bye! See you tomorrow!
Babay na, dili. Dili, babay na. Babay na. Bye-bye!